N B A stars K D at Bradley Beal nasa Boracay na. Fresh chika, sina Kevin Durant mukhang nasa Boracay na, may mga memes na kasing lumalabas. Nagpaalam na din si Devin Booker kay Kevin Durant sa isang interview. Parang inaalala ni Booker ang magagandang sandali na kasama niya si Durant na tinuturing pa rin niyang paboritong player si K D. Ito na rin ang formal na pamamaalam sa Suns kasi sila yung team na hindi pasok sa playoffs at hindi rin kasama sa lottery. Kaya hindi sila pinagbigyan ng ibang teams, layo na ng O K C na naglaro pa rin yung ibang key players nila. Bukod lang kay S G A. Pinag-aagawan kasi yung first round pick ng Suns sa pagitan ng Houston Rockets, O K C at Brooklyn. Dahil sa series ng protection at swap na nangyari, nakuha ng Houston ang first round pick ng Suns kasi sila ang nanalo doon. Potentially, nasa top ten papatak yung pick ng Suns na mapupunta sa Houston na parang lalabas na nasa buffet ang Houston Rockets. Ang dami nilang pagpipilian na top prospects kumpara last year. High value draft pick yung nakuha mula sa Suns na Bradley Beal. Ayaw pa rin umalis sa Suns si Bradley Beal naman. Kaya humanap ng mahirap na desisyon ng Suns ang i-buy out ang kontrata niya pagdating ng off-season dahil hindi naman siya matrade. Ayaw bitawan ng no trade clause. Panalo pa rin si Bradley Beal doon. Kahit i-buy out siya, meron pang natitirang isang daang milyong dolyar na kontrata at isang taon na player option. Kapag na-buy out siya, kasama pa rin yon. Kaya pwede pa siyang umabot ng walumpu't walong milyon hanggang isandaang milyong dolyar ang buyout. Mababawasan ang cap space ng Suns pero mukhang marami talagang pera si Mat Ishbia. Apat na teams abang kay Beal kapag na-buyout si Bradley Beal, apat na team ang nakaabang sa kanya na pwedeng papirmahin siya sa mid-level section. Denver Nuggets, San Antonio Spurs, Miami Heat at potentially Golden State Warriors. Naging kasama rin sa rumors ang Lakers. Ang ayaw naman ng mga team kay Beal ay yung no trade clause niya. Kahit interesado sila, hindi basta-basta matrade si Beal kasi nga meron siyang clause na yon, K D, K at Beal sa Boracay. Sino ang magbabantay? Kaya ngayon, nauna na sa Boracay si K D at kasama na rin si Bradley Beal. Sino kaya ang magbabantay sa kanila sa Boracay? Baka magka-chance ka pang maselfie. Kung nandun ka, abangan ang susunod na update.